Sa nako.
Ha? Sa farm?
Ano?
<laughs> Agoy, ikaw pala si Don Charby? Pasimple-simple ka lang pala. Eh, paano yan? Sinasabihan ka pa naman na bapular ng kapatid mo. <laughs> Tapos ikaw pala si Don Charby. Oh.
Kaya ako siyang gibisita ba?
Ha?
Ah,
Ano? May, bisi- may ano ka pala dyan? May farm ka pala dyan?
bisita na akong balay lagi.
Ha? Asa man yung bahay?
Bisita na akong balay.
Ayan yung bahay mo?
Oo.
Ang ganda pala ng bahay mo. Mag, magkuhan ko na ka nga dyan. Mag, magkanta ka nga ng Merry Christmas kay i-post na ako. Malapit na tayo magsweldo.
Oo.
Eh.
Ay, bantay ah, baka kasi.
Ah, bahala ka. Ba, pag nagsweldo ako tapos wala kang ni-report sa aking video na, wala dito tayo hati. Bahala ka.
Oo.
Serbe, magkanta ka ng Merry Christmas kay December na, may beer na.
Oo.
Ay, Syria, no? Ay, Syria.
Oo nga. Kailan ang kwan? Kailan darating ang sweldo?
Malapit na, inaano ako na, inano na ako ni ano ni Isko.
Oo.
Ni-review na niya yung nire- ni-review na niya yung ano ko, yung mga video ko.
Magkano sa akin yan?
Kaya mag-post ka eh mag ano ka, magkanta ka ng Merry Christmas. Be, sample, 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 sample ka muna.
Magkano ka sa akin kasi?
Sample, dali.
Magkano ka muna kasi magpalit ako ng motor. Wala ko yung motor dyan pag service.
Bugani, mamasko ka dali kay tagaan ta kag kag motor pag nakasweldo na ta. Tsaka bahay, house and lot. Dali, kumanta ka muna. <laughs> Practice ka muna, dali pakinggan ko. Maga, galabalawa.
Kasadya ning taknaan, dapit sa kahimayan, mauraya mong makita, ang tagbalay na masinagon.
Video mo?
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
<laughs>
Was was panda with the the wonders of Tinsley. Hey, jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Was panda with the of Tinsley.
Anong uwaspan?
Dashing to the snow.
<laughs> Ano das? Ano yung daspan? Uwaspan? Ano ba?
The wonders of Tinsley.
<laughs> Yung kanta ni ano, ni, ni ano, yung kanta ni, saan yung tawag dito?
The wonders of Tinsley.
Jose Mari Chan, yung kanta ni Jose Mari Chan.
Ah, oh, oh.
De, sige nga.
Oh, holy night, must come about it light in the, in the night, in the love in the night.
Ayusin mo yung lyrics, sinisira mo naman yung lyrics eh.
Ako kabalo.
Ayusin mo ba?
Wala ba, di ba ako kabalo, anak?
<laughs> Abi na akong namasko ka sa una. Ay kanang, yung, yung alam mo na lang na kanta, yung pamasko, yung mga jingle bell.
Kinamas ko nga, binisaya man to. Jingle bell lagi, jingle bell, jingle bell, jingle bell, all the way, all was fun, the way to the wonders of Linsley.
O sige.
Dashing to the snow in the wonder of Linsley, for the plenty go, the bing all the way.
Yan yung lyrics niyan.
In come back the rain, it's very bright, and pani and churray dancing and singing to the night. Hey, jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Who was panda with to ride the wonders of Linsley. Oh, okay na, oy.
Patawad po. <laughs> Ayo ba?
Alis na kami.
Saan ni siya eh? Malapit na tayo magsweldo na eh. Gignan ka na ako na mag-practice kag kantag pamasko kay Beer na ngayon.
Alis na kami.
Ah, sige, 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 bye-bye. Practice ka!
Oo.
Ah, sige, bye-bye.